Guys, good morning po. Good morning po. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Ingat po lagi tayo. Guys, ako may ipapakita sa inyo. Ito daw po yung mga gamot ni Kuyang Herbal. Oh, kung ano-ano po ito. Ito daw po yung nara, tanlad, mga damo-damo po. Ito daw po yung mga halamang gamot. Pwede po natin igamot sa ano, sa prostate po yata ito eh. Yan, mga gamot po yung mga halaman na yung damo. Ayan po guys. Oh. Mga halamang gamot po yan. Nara, ano yung pandan. Napakahalaga po talaga ng mga halaman na tumutubo sa ating mga bahay-bahay. Yan. Mga gamot po. Yan po ngayon mga inaano, mga herbal. Yan. Tapos guys, ito na naman po tayo sa pang-araw-araw nating gawain. Ang maglinis ng bahay. Yan po ang hindi talaga, yan po ang araw-araw nating gawa. Maglinis naman ng bahay, yan, magwalis, magpunas. Yan po yan gawa ko. Yan, ganito po. Magwawalis lang, pagkawalis po pupunasan. Yan. Ito yung mga trabaho talaga ng mga babae na walang katapusan. Sabi nga po, walang katapusan ng trabaho. Maglaba, magluto, yan po ang ating mga work. Po ang mga work natin mga nanay. Pag naman po tayo hindi naglinis ay madumi ang bahay. Diba po? Yan po, linis naman po tayo. Nag-aayos po ng mga lawa-lawa. Ang dami na po lawa dito. Ayan yung lawa po. Mga lawa-lawa po sa aming mga picture. Napaka, ano po talaga sa aking mga picture. Ito po isa sa mga pangarap ko ng mga picture. Mga picture na ganyan. Kaya naman po nung ano, tinupad ko yung mga pangarap ko, may malaki mga picture. Sabi nga po ng mga mama, ang lalaking dami-dami, para na po tayong studio. Para na daw po kami studio sa bahay namin. Akala po kami ano na. Tawag din yung picture. Meron po siya na kanya. Pangarap ko po talaga yung bata pa ho ako kasi nakikita ko yung mga picture na magaganda, malalaki. Ano naman po ay hindi na uso yung palakihan ng mga litrato.
Uso naman po may paliitan. Oh my God. Ay, my God. May bubuyog na ano. Dami po sa amin dito mga bubuyog. Bubuyog po mga nalipad eh. Kapag nakagat ka ay talagang mamamaga ka. Ayan po oh. Lumilipad siya. Ano-ano po mga insekto ang nandito sa bahay namin. Tingnan niyo po guys. Ayan po oh. Bubuyog po yan oh. Yan, bubuyog. Pag po ay nangisot ay masakit. Kaya ho, patay na lang natin guys. Ayan, bubuyog po. Masakit po yung mangisot. Nawala po yung isa. Yung mga insekto po oh. Nawala na po yung isang ano. Nawala na po yung isang insekto. Ganito po yung araw-araw nating gawa. Maglaba, maglinis, magluto. Always na ginagawa tuwing umaga. Maglampaso, mag-alis ng mga lawa-lawa. Ito ang trabaho natin. Araw-araw. Guys, God bless po at ingat po lagi tayo.